Buhay na buhay.
Abaw.
Pagkalaki pala.
Pagkalaki, pagkalaki-laki.
Yan ang malaki.
Oh.
Parang
ay, baka sabihin mo pa no. <laughs> Ay, maliit ere. Ay, kasinlaki laang ng aking tiyan ay.
Kamusta po kayo, mga idol? Ito na naman ang panibago nating video. Matagal-tagal na tayong hindi nakakapag-fishing adventure, kaya na may tumisting ulit tayo ngayon. Sabi ko ngani kay Paring Alon, ay ano kaya, makahuli tayo? Sobrang pasasalamat natin kay Lord at tayo naman talaga'y pinagbigyan. Tara na at samahan niyo ulit ako sa panibago nating video. Let's go! Panibagong araw, panibagong video tayo ngayon, mga idol.
At dini nga sa part na are ay nagpiprepare na tayo ng ating gagamitin
Ang ating kasama ulit ngayon ay si Paring Alon sa ating fishing adventure.
Nang makatapos na nga kami sa pagpain ay syempre larga na at naglakad na nga kami papunta sa bangka na aming sasakyan. Ay syempre bangka naman talaga, alangan naman kabayo ay dagat ang pupuntahan natin. Karating nga namin sa bangka ay nilagyan ni Paring Alon ng buhangin ang mga nylon. Ako'y nagulat sa kanya. Kala ko'y agimat ito eh. Yun naman pala'y para hindi magulo kapag inatustusan ng mga nylon. Ay, nakakuha tayo ngayon sa kanya ng magandang teknik. Nang makatapos nga kami makapaghatay ng kitang ay binatak din agad namin na re. Ay pagsatagal naman ang pagkakabatak na re ay talaga namang nakakainip na. Ano kayang huli? Pag hindi wari pugapo ay muong are. At pag-angat nga, mga idol, ay are na. Nakita natin isang kanuping, napakaswerte. Siguradong hindi na tayo masisiro, may isa na tayo eh. At pagkahuli nga namin ng isang kanuping ay nagsunod-sunod na ang aming mga huli.
May bumulaga na naman sa aming isa. Yan oh, yan oh, yan oh. Wow.
Okay, alright.
Tayo pa na.
Kanuping na naman.
Biglang tumalampad na naman sa amin ang isang panayaman.
At ire naman po ay muong.
<laughs> Oh, maong.
Sa part nga na re, mga idol, ay napakatuwa natin. Napakalaking kanuping kasi ng ating pasibad ay mukha na ring dugso. Aba, ay pumalag-palag pa nga siya din eh sa parteng are. Akala naman niya siya'y makakatakas pa. Ay huli ka ngayon, balbon. At sa laki na re, mga idol, ay siguradong kalahating kiluhin ang timbang na re. At napaisip nga ako din eh kung are ibenta ni Paring Alon o aming uulamin.
Abay, syempre ibibenta. Makabawi-bawi man lang siya sa puhunan.
Ay magastos-gastos din ang kanyang puhunan din eh. 350 din ang kilo ng bagulan. At nang makatapos na nga tayo, mga idol, sa pagbabatak ng kitang ay umuwi na kami. Alangan naman mag-stock pa kami doon. Sinong bibili sa huli namin doon? At pagkababa nga namin, mga idol, ay inayos na namin ang aming mga huli. Inilagay na namin ito sa styro at ng ating mahugasan.
Habang kinukuha nga natin sila isa-isa, mga idol, ay napansin ko lang na napakarami pala nila. Kala ko'y kaunti lang at puro muong ang ating mga nakita. At matapos ngang makuha ang mga isda ay kinuha na rin natin ng nylon at baka magulo pa. Ay napakalaki pa naman ng puhunan ngayon kapag ikaw ay gagawa ng bagong kitang.
At nang maayos na nga ang lahat ay dinala namin ang mga
Isda papunta ulit sa dagat. Lilinisan muna natin ang mga isda bago ito dalhin sa kanilang bahay.
Isi-separate
natin are, mga idol, at ang mga tira ay ating uulamin.
At ang matitirang malalaki at magaganda ay ating ibebenta.
Nang makabawi naman ang ating kasama sa puhunan.
Nang
matapos na nga kami sa paglilinis ng mga isda, inilagay na ulit namin na rin sa styro. Hinugasan lang natin ang mga isda at para pagdating sa kanila ay malinis na ang mga isda nating dala.
Salamat nga ni pala sa inyo, mga idol, dahil sa inyo ay patuloy pa rin ang ating paggawa ng mga video.
At dahil sa inyo ay halos araw-araw tayong nakakapag-upload.
At kung hindi dahil sa inyo ay siguradong baka napatigil na ako sa paggagawa ng mga video.
Shout out nga pala kay Jericho Hernandez, kay Bibit Sayat, kay Paring Marlo na kasama natin sa pagkikitang, kay Tita Beth Bungala and family dyan sa Cabuyao. Sa mga hindi pa po natin na i-shout out ay mag-comment lang ho kayo. At para naman ho sa sunod na video ay may shout out ko naman kayo. At sa part nga na rin, mga idol, ay halos patapos na tayo sa paglilinis ng ating mga nahuling isda. Nakakatuwa lang talaga pag garni ang mga huli. Abay, syempre makakabenta ka na at libre na ang iyong pang-ulam. At ganari lang ang aming buhay din sa probinsya. Mahirap pero masaya. At nang makatapos na nga ho tayo, mga idol, sa paglilinis ng ating isda ay naglakad na tayo papunta sa bahay ni Paring Alon. Dala-dala ang mga isda nating mga nahuli.
Siyempre, isda talaga, alangan namang kupras ang ating dala-dala.
Pagdating nga natin sa kanilang bahay ay nagpa-video na tayo din sa mga isda. Tamang video na lang tayo din sa mga isda at pagkat ari benta natin.
At kahit papano ay di may remembrance tayo dito.
After nga na rin, tinesting pa natin kung gaano kalaki talaga yung ating nahuling isda. Ala, ay mas malaki pa rin sa aking tsinilas. Abay, kung garni kalalaki ang size ng ating mga nahuling isda, ay siguradong paldo tayo din, mga idol. Pero syempre, pasalamat pa rin tayo kay Lord dahil sa kanyang mga blessings. Matapos nga tayong makapag-separate ng mga isda, ay binigyan na tayo ni Paring Alon ng ating kabahagi. At dahil din mga idol, ay siguradong libre na naman ang ating pang-ulam. At dahil din mga idol, ay siguradong ingaw na naman ang pusa. Halos 1 kilo nga ni pala ang ating naging kabahagi, mga idol. Dahil din ay siguradong mapapasarap na naman ang ating umagahan. Kinabukasan nga ay maaga tayong gumising para intindihin ang ating mga isdang nahuli kagabi. Nilinisan na nga ang mga ito at para mamaya-maya ay apirito natin na rin.
Dahil din ay siguradong anong gana na naman ang ating umagahan, mga idol.
At makakalibre na naman tayo sa iba pang mga gastusin.
Nang maluto na nga ang ating prito ay ano pa, parini na kayo at kakain na tayo.
Ari nga, hindi na tayo nagpatumpik-tumpik pa dinet, baka tayo maagawan pa.
Joke lamang ho, mga idol.
At ari ho ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo, mga katalong.
Salamat sa panunood.
Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless.